Uy, may aso. Ha, bomba sa aso. Uy, may checkpoint. 400 lang, sir. 400? Oh. Guys, ito na yung bag natin. Lalagay na natin sa ating motor. Pit siya. Yun. Naglock agad eh. Yan. So ayun guys, what's up po sa inyo? Meron tayong bagong gamit na binili para sa ating ZX4RR. Yan, pakita ko muna sa inyo isa-isa. Ito yung ating, ano ba tawag dito, paddock stand. Ayan, nabuksan ko na eh. Hindi ko pa natatry kasi naghahanap pa tayo ng space dito sa labas kung paano natin siya matatry. Tapos ito, meron tayong nabiling bag. Mamaya, gagamitin natin to. Magnet siya eh. Pakita ko sa inyo kung paano natin siya didikit, i-install dun sa ating tangke. Ayan o. Tapos yan yung loob niya. May lagayan siya ng cellphone. Medyo maliit kaya hindi kasi yung cellphone natin dito. Tapos ito pa, bumili pa tayo ng spools para sa paddock stand pagka mag-release tayo ng kadena. Ayan, hindi na tayo mahihirapan. Ito yung brand niya oh. Ibotech, hindi ko alam kung original yan. Meron pa tayong, ito yung protector naman sa ano, yung screen protector dun sa TFT display natin. Ayan, dalawa yan. Para meron tayong reserva na isa. Tapos ito naman yung sa ano to, sa stand, yung pinakang sapatos ng stand. Hindi ko pa na-open. Mamaya i-open natin. O kaya kapag ka i-install na lang natin buksan. Ito pa sa pinakamahalaga na ating binili para sa ating ZX4RR, itong tank grip. Ayan. Tayo na lang mag-install niyan. May mga instruction naman na binigay dito. Sa Shopee ko lang din nabili. May mga kasama siyang ano, keychain, sticker. Ayan, ayos. Ito yung brand niya. Grippy. Ayan. Tapos, may binili din tayong belt bag. Ayan, sa SEC. Para sa ano to, belt bag sa likod. Para marami tayong mailagay. Bumili din tayo ng mask sa Dry Plus. Yan o. Ang ganda, ang ganda ng tela niya. So, ang una muna natin gagamitin ay itong ang ating tank bag na magnet. Yan, itatry natin siya kung okay ba to. Tapos lalagay natin yung drone natin dito mamaya. Subukan natin kung hanggang saan ang tibay nito, kung yung kapit niya sa pinakang ano natin, tangke. Tapos meron siyang tali. Itatali natin mamaya sa may manibela para kapag mulas yung magnet niya, meron pa tayong isang tali. Kakapitan niya dun sa may manibela. Nandito yung ating motor.
Ayan, wait na, baguhin ko lang yung ating settings ng video. Ayan, dyan yung motor sa labas. Magko-cold start tayo. Let's go.
Guys, ito na yung bag natin. Lalagay na natin sa ating motor. Ito yung ating motor. Tingnan natin kung fit siya. Yun. Naglock agad eh. Yun, pantay lang natin. Yun oh. Yan yung itsura niya. Yan. Ayos. Meron pa siyang tali eh. Para suporta kung sakaling tumalsik o malipad ng hangin. Itali lang natin dito. Tapos dito siguro. Secure lang natin para safe tayo. Kasi hindi natin masasabi kung malakas yung hangin mamaya sa labas. Paano pa naman dito sa amin nag-uulan. Ayusin lang natin para maganda siyang tingnan. Yun. Wala lang siyang cover ng ano, pang rain cover pagka umulan. Yun lang yung wala sa kanya. So meron ako dito eh, para dun sa tail bag natin ng ano, tail bag ng ano bang brand ng tail bag natin? Shield bag ito. Ganyan na lang natin mamaya. Ang laki niya. <laughs> Pero mamaya pagtiyagaan na lang natin. Hanap na lang tayo sa siguro sa Shopee ng pwede niyang maging cover para safe din yung ating bag na yan. At saka siyempre yung mga laman, andyan yung drone natin. Hindi kasi siya ano eh, hindi siya waterproof. Yun lang yung ano sa kanya, disadvantage natin sa tank bag na to. Kaya kailangan natin ng rain cover niya. Ito pala yung nabili natin na gloves sa Comin o Comine. Eh wait lang, mag cold start muna tayo. Mamaya na tayo mag gloves. Diyan ka muna kasi medyo mainit. Tingnan nyo naman yung ano namin lugar oh. Basa yung kalsada. Sobrang maulan kasi dito sa amin ngayon. Alright, cold start muna tayo. Pantay natin para pumantay yung langis. Okay. Tingnan natin ang bato. Wala rin ha. Medyo maingay. Mga 5 araw kung hindi na pa-start yan eh. Okay. Kakalinis ko lang pati oh. Ang ganda ng bag oh. Di ba? Ganda ng forma niya.
Antayin na natin matapos yung cold start. Yon guys, tapos na tayo mag cold start. Let's go. Testingin na natin itong ating bagong tank bag magnet ng Oxford. Tingnan natin kung okay ito sa takbuhan. <laughs> Ay, utak na. Nakastand pala. Ayan guys, umandar na tayo. Ayan oh. Testingin natin itong ating bagong magnet tank bag by Oxford. Yan oh. Oh, di ba malubak pa dito oh. Oh. Mukhang hindi naman siya tumatalon-talon. May laman pa sa loob yan ah. Andyan yung ating drone, power bank. Marami rin ako nalagay. Oh, ito lang yung problema natin oh. Oh my goodness. Maputi, kakalinis ko lang nito. Pero hindi ko na masyado nilinisan ng maayos kasi nga ganito yung itsura dito sa amin, no? Sayang ang effort mo. Mamaya tayo mag-vlog ulit pag nandun tayo sa labas. Eto guys, sa labas na tayo. Naka-open pala yung visor natin. Iyan, oh. Ayan, hindi naman siya ano, umuusog. Mamaya malalaman pa natin. Ikot-ikot muna tayo dito sa aming lugar para matesting na natin ito ating tank bag, magnet tank bag. Iyan, oh. Biro tayo ikot sa may bayan ng Gloria, pabalik doon sa may bayan namin sa Pinamalayan. Ikot lang tayo papunta doon. <laughs> Eh ano natin sa mapa para makita nyo. Eh singit natin dito. Iyan, oh. Merong airport dito sa amin, maradaanan natin mamaya. Pero hindi siya ano, for commercial flight. Walang bumababa na eroplano dyan at saka nagsasakay ng mga pasahero. Hindi pa siya nagagamit. For ano lang siguro, for emergency use, emergency landing. Ang ganda rin na nabili natin pala na gloves, oh. Ayan, oh. Meron siyang ano dito, suporta. Dito kasi yung pinakamasakit talaga sa kamay kapag naka-sports bike ka. Gaya nitong ating big bike. Yan, oh. Yan yung suporta niya, oh. Na haharangan niya yung ano natin dito. Kaya napoprotektahan yung ating buto dito sa palad. Ayun, oh. Galing. Uy, may aso.
Ha, bomba sa aso. Mura ko lang ito nabili sa Shopee. 500 plus lang yata, naka-sale. Eh, meron siya mga butas-butas dito, daanan ng hangin. Tapos meron din siya dito. Knuckles, ano tawag dyan, knuckles protector, ganyan. Basta yun. <laughs> Alright, balik tayo sa ating ayan, tank bag. Mukhang hindi pa naman siya nauusog-usog kahit na dumadaan tayo sa malubak. Ang ganda ng kalsada dito sa ano, sa papuntang airport sa amin, dito sa may likod. Kasi meron pang pinaka highway eh. Bomba daw. Doon sa pinakang highway, doon talaga yung dinadaanan ng mga sasakyan. Dito naman sa likod, yung mga ano lang, yung mga taga rito, yan, dito dumadaan. Meron pa rin ako mga binili ng mga ano eh, accessories para dito sa ating big bike. Hindi ko pa naikakabit kasi wala pa tayong time. Sa susunod gagawa natin ng vlog yun, para maipakita ko sa inyo yung mga kakabit natin ditong accessories sa ating ZX4RR. Sarap talaga gamitin, no? Grabe. Ito na yung airport. Yan. Yan yung airport. Parang umaambo na. Pero okay lang yan. Tuloy lang natin yung ating pagbablog dito sa ating bagong tank bag. Ayan, no? Mukhang hindi naman siya nagalaw. Stable lang siya sa pagkakadikit niya. Ang pinag-isipan ko kasing bilhin, yung may flange, yung dinidikit na natatanggal din. So ito yung nakita ko. Tapos medyo maliit nga yung size niya, sakto lang. Kaya ito yung napili natin. Kapag ka nagra-ride kasi ako tapos may dala-dala akong drone, ayoko na nakasakbit sa balikat ko yung ano, yung drone natin. Parang nahihirapan din ako. Medyo mabigat din kasi yung drone natin eh. Kaya ito naisipan kong ilagay dito. Sayang sana kung malaki to, oh. Para nalalagay natin yung cellphone natin. Ang haba kasi ng cellphone ko din. Kaya hindi siya kasya. Para hindi na sana tayo maglalagay ng cellphone holder dito. Eh ganito yung sitwasyon natin, maliit yung lagay ng cellphone. Kaya maglalagay pa rin tayo ng cellphone holder dito. Ganda dito, oh. May maliit na parang tulay. Wow, sarap doon, sarap tumambay doon, oh. May mga puno.
Yun, oh. Andito na tayo sa Barangay Kasiligan. Yan, oh. Yeah. Nakaabot na tayo dito. <laughs> Ayos din kasi habang nire-review natin yung ating tank bag, ayan oh. Eh, tamang ikot-ikot tayo dito sa ano, sa iba't ibang bayan ng Mindoro. Oy, kurbada oh. Hindi natin na luhuran. <laughs> Delikado magluhod-luhod dito. Basa ang kalsada. Hindi naman tayo naluhod dyan. Uy, ang dami saging. Hindi naman tayo marunong lumuhod sa mga ganyang kurbada. Ano lang tayo, chill ride. Tamang liko lang. Oh, doon pala tayo galing oh. May kubo doon oh. Yun oh. Pambayan nila. Oh, may tubig oh. Free flowing water. Pero may gripo. Ayos yun, mukhang inumin na tubig yun. Mukhang malinis, galing sa bundok. Ang dilim ng kalangitan. Sana makapag-drone tayo dito sa bayan ng Pola. Bengkingan dito oh. <laughs> Yan na, naambon na. Oh my goodness, saan tayo silong nito? Antayin natin tumila yung ulan, makakapag-drone din tayo dito. Wow, hindi tayo makabuelo dito. Oh, dito wala nang ulan oh. Oh, ang ganda ng daan oh. Yun oh. Pababa. Kailangan natin tumigil. Nasa ano na tayo, bayan ng Pola. Yun, lakas na, lakas na. Tigil tayo, tigil tayo. Ito, may puno. Yun. So, yun guys, wala nang ulan. Biyahe na tayo ulit. Si nanay nagawa ng ano, pawid, bubong na gawa sa ano, dahon ng nyug. Dahon ng coconut tree. Nandiyan na yung pinakambayan eh. Dumaan lang saglit yung ano, mahinang ambon ulan. Ito yung ano, public cemetery. Oy, may checkpoint. Tigil lang tayo dyan. Pa-checkpoint tayo.
400 lang, sir.
100.
Okay.
Doon kayo sa Pinamalayan, sir.
Okay naman yung ating checkpoint. I love Pola. Yan o, no entry daw doon kaya dito tayo. Dito na tayo sa pinakang loob ng bayan ng Pola. Uy, may tindang honey. Dito tayo, ikot-ikot lang tayo. Doon tayo palipad ng drone sa may mataas doon banda. Dito merong tulay din dito. Silipin natin. So ayun guys, hanggang dito na lang ang ating video. Nakapag-drone tayo ng maayos doon kanina. So ayun, ano nga bang masasabi natin sa ating magnet tank bag? Pwedeng pwede sa atin to. Sa ating mga sports bike kagaya ng ZX4RR. Kung nagustuhan niyo po itong ating vlog, paki-like and share na rin po. Yun, no? And don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. At paki-hit na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong ina-upload na mga video. Yun lang guys, salamat po sa inyong suporta. See you sa ating next vlog. Bye bye!